Yan mga idol, magbabalik po tayo sa pamamagitan ng panikwat ng ating motor, isang Dunlop tsaka Bridgestone 1122.5 yan mga lodi. Dumako na nga po tayo rito mga idol sa paghahanap ng butas ng gulong. Ito nga po, nakita natin sobrang liit, kaya pala nagtataka yung may-ari nito, 2 linggo napaplat ang kanilang gulong mga idol. Sobrang nipis lang po ang pagkakasingaw nito mga idol ano. At bago po tayo magsimula mga idol, shoutout muna natin yung ating kapatid sa pagiging isang tireman. Shoutout kay Rogery Antonio. At ito po yung kanyang vulcanizing at kapatid niya po, Brian Malvino Vulcanizing Shop, Silway 8 Polomok, South Cotabato. Mga idol, pakipollow naman po ang ating kapatid na tireman. Marami rin po kayong malalaman at matututuhan sa kanilang ginagawa bilang isang tireman. Sa mga bagong tireman dyan, panoorin nyo lang po ang mga video nila. May funny, may kung ano-ano pa ang ginagawa natin. Shoutout nga rin po pala kay Boy Tumbling. Three brothers po yan mga idol, from Polomok, Cotabato. Lagi po tayong mag-ingat sa ating trabaho mga idol. Lalo na rin sa mga kapwa natin tireman. Ingat po palagi. Mako na nga po tayo rito sa kabilang side mga idol. Ang pagtatanggal nito mga idol ay madali lamang. May kabigatan nga lang po pala sa mga ganitong gulong. Pero maalwan lang po siyang gawin. Gaya nito mga idol, pagsabay na nga po natin yung dalawang gulong na yan. Sa mga nagko-comment sa akin na hindi po tayo marunong sa mga malalaking gulong mga idol, bihira po tayo tumanggap nito dahil ang ating parking ay medyo maliit. At sa mga nagdadala na lang po sa akin ng gulong, ito na po ang ating ginagawa. Puro gulong lang po ito, walang truck. Yan mga idol, isang brand po yan ni Dunlop, mabilis lang po natin natanggal. Ang mga branded na mga gulong mga idol ay malalambot lang po yan. Minsan nga mga idol, ang mga China brand pa yung matitigas. Ito mga idol, ano po, isang brand naman ni Bridgestone mga idol. Mabilis lang po din natin yan matatanggal. Parang texture lang din po yan ni Dunlop. Sa kabilang side mga idol, dumako naman po tayo rito. Sa pagtatanggal mga idol, ano, mas mabilis pa po kaysa sa motor na ginagawa natin. At may kabigatan nga lang po ito. Sa tutusin lang mga idol, pag alam mo yung mga diskarte sa pagtatanggal ng gulong, mabilis mo lang yan matatanggal or maalwan lang po yan. Dumako naman po rito tayo sa kabilang side mga idol. Mabilis lang din po ito mga idol. Madali lang din. Kung alam mo lang po talaga kung saan tayo sisikwat. Sa mga veterano natin mga tireman dyan, basic lang din po sa kanila ito. Yan, sa mga baguhan lang mga idol, mahihirapan kayo kung di nyo alam yung diskarte. Kaya pag may mga professional kayong kasama, magpaturo po kayo kung paano magbaklas ng mga ganito. Mas mabilis lang po ito kaysa yung mga tube type natin ginagawa. Mas matagal po yung kaysa sa mga tubeless. Mas maalwan po ito mga idol.
Dumako naman po tayo rito mga idol, ang kanyang butas dito sa loob ng gulong ay minarkingan po natin yan. Para pag hinugot po natin yung ating nakapako dyan mga idol ay may marking po tayo. Kaya sobrang nipis lang po ng singaw ng gulong na ito mga idol. Halos maliit lang po ang nakatusok sa kanyang gulong. After natin linisan mga idol, ugaliin po natin. Pag nagbabap po tayo, manumanuhin po natin ng pagkakayod ito. Huwag po natin ida-direct agad maglagay ng solution dito kasi yung pinag-iwanan po ng BAP ay nakaangat rin po mismo yan sa gulong. Compare sa minamano-mano natin sa pagkakayas ay magiging maayos at maganda ang pagkakalapat ng patch natin mamaya dito. Ito po mga idol ang aking ginagamit ay isa brand ni Maruni. Super Vulcan po yan. Ito vulcanizing solution mga idol na ginagamit ko na ito ay non-flammable po ang ating solution na ginagamit. Compare dun sa mga ginagamit nung nating nakaraan ay pag nilagyan mo po siya ng apoy, lumiliyab po. Ito po ating ginagamit ngayon ni Maruni ay non-flammable po yan. Po siya natutunaw sa init. Ito naman po ang ating brand ngayon, isang quick patch po yan. Made in USA din po yan. Shoutout nga po pala sa ating Three Brothers. Ito po ang kanilang tire patch na ginagamit. At yan mga idol, tuluyan na nga po natin ilapat dito. Ang paglalagay natin dito mga idol, kailangan medyo tuyo ang ating tire solution. Once nabasa po kasi pag nilalagay natin yan mga idol, hindi po siya kumakapit. Mas maganda patuyuin muna natin ng bahagya yung tire solution bago natin ilagay itong ating tire patch. Kahit anong klaseng tire patch yan mga idol, basta maganda ang pagkakadikit ng ating tire solution. Tanggal na nga po natin yung plastic dyan mga idol, yung pinaka-cover. Magsi-second coating po tayo dito mga idol. Inuugali po namin mga idol na mga tireman na mga datihan ay naglalagay po kami talaga ng second coating. May pressure po kasi yan sa loob mga idol para malabanan niya rin yung pagkaangat ng tire patch. Tapos na po yan mga idol. Pagdating naman po rito sa ating gagawin mga idol at manu-manuin na naman po natin ito. Wala naman po tayong tire machine. Mabilis lang po ito. Sa kabilang side mga idol, gagamit po tayo dyan ng bahagya ng maso. Dahil malambot lang po ang mga Bridgestone or yung Dunlop na ginagawa natin. At yan mga idol, dito na po papasok ang ating gagawin. Ito mga idol ha, hindi ko po ito lagi ginagawa mga idol, yung paglalagay natin ng gulong na gagamitin natin yung panikwat lamang ng motor. Umano muna tayo rito sa kabilang side mga idol. Mabilis lang di ba mga idol? Ganun lang po kasimple ang magkabit ng gulong sa kabilang side. Dito naman mga idol, dumako tayo sa kabilang side. Gagamit po tayo rito ng panikwat ng motor. Hindi ko po ito madalas ginagawa. Pinapakita ko lang dito mga idol na kaya naman po sa panikwat natin ng motor ito. Kung alam mo lang talaga ang kilos ng gulong kung saan ka sisikwat, ay magagawa mo ito kahit may maliit kang panikwat.
Yan mga idol, inuulit ko. Bihira lang po natin itong gawin. Mas maganda po talaga may panikwat po tayong malaki. Pinapakita ko lang rito mga idol, kahit yung panikwat natin na maliit ay kayang-kaya pong maka-install ito ng mga gulong na ganito. Na 1122.5 brand ni Dunlop, may nakapag-comment kasi sa akin, gawin ko raw yung pagsisikwat natin sa Dunlop at gamit lang ang panikwat ng motor. Ito na po idol, sana mapanood mo ito. Maraming maraming salamat nga po pala sa ating mga new followers. Konti na lang po, 70K na po tayo. Kung gagamit tayo dito ng malaking panikwat mga idol, mas maalwan. Pero pag maliit din maalwan, basta maliit lang din yung pagsikwat mo or yung paglagay mo sa labi ng gulong. Ito po ay pangsikwat lamang ng pangmotor mga idol, hindi po tayo nababalian. Nakadepende po talaga yan sa tireman kung paano niya i-handle or gawin yung ganitong mga gulong na gamit lang ang panikwat ay pang motor. Kailangan mo lang naman talaga rito mga idol, hindi mo mapwersa yung gulong. Kung ano lang po yung nakaabang na labi na dito sa rim natin, yun lang po ang sisikwatin natin kung sa motor. Pero kung yung panikwat natin na malaki ay talaga naman, kahit malaki ang agwat mo dyan ay magagawa mong simple lamang yan. Naikabit na nga po natin yan mga idol na hindi gumagamit ng malaking panikwat sa pag install. Pang motor po yan mga idol, isang molye po yan na DIY. Muli hanggang dito na lang.